Hola mga amigo, mga amiga! Welcome back to my channel. It's me again, Rain! Guys, ngayon gagawa ako ng burger. Now, ito'y napakasimpleng gawin at napakadali at maganda din itong pangnegosyo. Guys, ito po yung mga sangkap na kailangan natin. Baka yung giniling. Meron tayong flour, black pepper, salt, saka mantika, saka ito. Guys, bago natin i-mix to, kailangan muna natin hugasan yung karne. Guys, ito na po. Tapos ko na nahugasan. Lagay lang natin dito. Lagay na natin sa bowl. Kuha muna tayo ng cup. Yung una, maglagay tayo ng asin. one fourth ng black pepper, guys. Yan. Spoon, flour. I-mix na natin, guys. Yan. Na-mix na natin, guys. Guys, tapos na natin na-mix lahat. Yan. Lagyan ko ng mantika konti, guys. Dito, spread ko dito. Ito na po, guys, tapos na. So guys, pinainit ko muna. Oh. Hola. Saglit lang to guys, two or three minutes. Okay guys, iwain natin dito sa gitna. Diba? Lutong-luto siya, no? three minutes lang.
Guys, ito nga pala yung sangkap na gagamitin natin sa burger. Siyempre, meron tayong hamburger bread, lettuce, onion, and tomato. Natin tong tomato. Dito lang paghiwa. Mamaya hugasan ko to. Kailangan round siya. So, nakat na po natin ang kalahati guys. So, hiwain natin dito sa gilid, no? Ganun mo din. Yan. Tanggalin natin. Ano yung paghiwa natin, bilog din. Para magandang tingnan sa hamburger natin mamaya. Lettuce naman yung kasunod. Hiwain muna natin dito, no? Yung matigas. Hiwain natin ito ng kalahati pag mahaba. Pero pag ganito na, pwede mo nang hindi hatiin, no? Okay na yan. Hugasan natin yung mamaya. So ito mahaba pa. Hati natin ng kalahati. Yan, ready na po.
Guys, ganito po ang paggawa ng burger. Lagyan natin ng mayo sa taas. Spread lang natin. Ayan. Then, yung ketchup. Yan guys. Tapos yung patis. Tapos another cheese. Yan. Tomato. Then onion. And lettuce. Yan.
Amigo, amiga, ito na po yung lahat na nagawa ko. Mmm. Napakasarap. Yung patis niya guys, napaka-tender at napaka-juicy. Promise guys, pag kayong gumagawa sa bahay, masarap na at masustansya at nakakatipid din kayo sa pera kaysa bibili tayo sa labas. At pwede din pang merienda pag meron tayong mga bisita sa bahay, gawa tayo ng ganito. At pwede din pang negosyo, extra income. Salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo yung ginawa ko ngayon. Kung meron kayong suggestion or comment, please comment down below and don't forget to subscribe. Salamat! Hanggang sa muli! Ingat kayo! Bye-bye!